Guys, ayan, for today's video guys, ayan, ulam isda na naman ang ulam natin guys. So ayan lang guys, ang ating ulam ngayon guys. O diba, napaka-fresh niyan guys oh. Wala, grabe yung mga isda guys. Ganyan lang dito sa amin sa probinsya guys, sa mga sudan guys. Ayan, baka magsawa na kayo sa kapapanood sa aking mga video kasi more on fish talaga. More on isda talaga ang aking ina-upload guys. Kasi mahilig talaga kami sa mga isda guys. Kasi alam nyo ba guys, dito sa amin ay marami talagang isda dito guys. Oo guys, kasi ito ay malapit lang sa dagat guys, ang lugar ng Quezon Province guys. Ang lugar ng Quezon Province guys, malapit lang sa karagatan. Kaya hindi na kayo magtataka kung bakit sa aking mga vlog or sa aking mga video ay puro isda ang inyong makikita, no? More on isda talaga. Ayan guys, oh. Ayan, kilala nyo ba kung anong klaseng isda yan guys? Ayan, nalinis na natin to guys at ating ipiprito yan guys. Ayan. Di ko to kilala kung anong klaseng isda na to guys. <laughs> Pero taga dito ako sa ano ha, sa Quezon Province, pero hindi ko kilala kung anong klaseng isda yan guys. Ayan, dahil hindi naman tayo mangingisda ano. Ayan. Kumakain lang tayo ng isda pero <laughs> hindi natin kilala kung anong klaseng isda yan guys. Napakalamian na guys. Ato na po ng prituson guys. So yun lang guys. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Ayan. Bye-bye.